Birthday to you. Happy birthday to
Surprise ako guys! Grabe!
Happy birthday, happy
Grabe
Happy, happy birthday. Si Ate Dani.
Ayan, sinurprise nila ako.
Ayan.
Nagulat ako. Nagtataka ako kung bakit ano, bakit nagyaya ng pagkain. Wala namang pagkain.
Ayan, happy birthday! Sila Ate Dani, ayan. Sila, birthday ni Third ngayon.
Hindi mo lang sinabi yung damit ko.
Birthday niya ngayon, kuya.
Hindi ko alam, te.
Ba't di niya sinabi happy birthday niya pala?
Sister Daws busy.
Ayan.
Oh, kanta tayo one more time.
Oh, kanta tayo ano, one more time.
Sinurprise ako.
Happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday to
Surprise ako, guys! Grabe!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan si Sam.
Ayan sila Ate.
Ayan, thank you.
Oh, ayan, ayan.
Happy birthday!
Oh, blow mo na.
Happy birthday!
Ano wish mo muna?
Ay, wala pa pala akong ris.
Wish muna. Muntik ka. Mga matauhan ka dyan. Di, wish ka muna.
Oo na, meron sa utak ko na.
Tapos na.
Oo.
okay. Yun, happy birthday!
Yan, thank you so much. Grabe yung itsura ng damit ko, oh.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Uy, naka-red ka nga, oh. Ayan, itsura ko, oh.
Guys, may sasabihin ako guys ha, kasi medyo, alam mo na, friendship ni Kano TV.
Wag. Oo.
Ah, may kasalanan ako dito kay Sam. Oh, siya naman yan.
Ah!
Kasi guys, totoo lang, sinabi ko sa kanya, mumurahin ko si Sam. Kasi sobrang galit ko, anong oras na sila. Yan, yan, mga kasama niya nag-inom.
Ayan.
Yan, yan si Denrix.
Wala kutsara.
Yan.
Iiyak na yan.
Iyak na yan. Eh.
Sorry Sam, ah, sorry Sam.
Wala yun. Happy birthday.
Yan.
Ito kasi walang pakialam sa galit ko guys, si Kano TV.
Yan, happy birthday. Ala!
Basta mag-enjoy.
Ayan.
Ha?
39.
Ayan sila ate.
Langya ka.
Ayan na.
Talaga nireveal yung ano, yung edad ko.
Ayan, salamat guys.
Wow, with Kano TV.
Ayan sila Ate Dali. Si Ate Dali nagising pa.
Hey!
Para nakakapag-prepare ng
Si, si ate yung nagluto ng spaghetti ko. Yung chama ko na talaga siya.
Kaya pala.
<laughs> Nagtanong ba siya, te? Kanina?
Hindi. Talaga ako nung dumating siya.
Alam mo ba anong reaction ko dyan, te? Sabi ko, ano ba pagkain? Pag ganun ko, spaghetti. Tapos ito, yung sauce. Grabe, I hate spaghetti, guys. <laughs> Kaya pumasok ako sa kwarto. <laughs> Wala akong makain.
Eh, well, hindi si ate nakapag, ano, nakapagluto kasi may pununtahan si ate.
Oo nga, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Pansit sana yon.
Kaso wala tayong pagkain. <laughs>
closing pa ako.
Ayan. Oh.
Hindi niya sinabi. Hindi tuloy ako nagluto.
Bak, surprise niya sasabihin namin. Oh, ayan na.
Oh, thank you so much.
Happy, happy birthday, Coffeemate. Ayan sa mga kaibigan ko.
Kano TV.
Si
Alam mo si ano, si ah, Ivana?
Sabi niya, o-order daw. Tulog naman, te.
Nakatulog na ako, alas 10 na ako nagising.
Ayan na, guys.
Wala, wala akong kalam-alam dun.
Salamat.
So, ayan.
Ayan na, guys.
Thank you so much.
Yay! Kain na tayo.
Grabe.
May spaghetti tayo, guys.
Tara, kain tayo spaghetti.
Parang nangyari na to nung nakaraan ah. Same ng flat ah.
Oh,
Sabi sa kabilang flat.
Yan, sarap.
Paano yan? Walang inuman.
Tara!
Tignan mo yung itsura ko, oh. Di mo lang sinabi.
Sexy ni ate ko.
Wala nga akong bulak, kaya hindi ako
Kaya pa. Sana all.
Uy, grabe, birthday mo pala.
Ayun pala yun.
Di mo sinabi para...
Kaya nga nanahimik nga ako eh.
Hindi. Hindi, tinatanong ko siya, ano maghahanda ka ba?
Ah, love you.
Hindi siya nagsasalita.
Kasi walang time. Tapos bukas, i-ano pa ako.
Pan besyo.
2 to, ano, 2 to 12. O, paano yan?
Ayan na, yung mga upuan na.
Sana all.
Closing pa naman ako ngayon, kaya
Jowa mo?
Oo.
kung alam ko lang, kung hindi ako
Si Francis yan.
O, mag-order na lang.
closing, di makapag-prepare sana.
Kaya hindi ko rin alam. Wala.
Ayun na.
Ayan, hindi rin alam ni ah, R&B TV.
Yan guys, salamat. Message kay Coffeemate, kuya. Salamat guys.
Guys, may throwback pa ako doon.
Yan, mga, yung mga ganda ko mga ka...
Nag-inuman tong mga, yan, mga kasama ni ano.
Ubo!
Yan. May throwback pa ako kasi si
Ayan. Eh, eh, especially kay Denny, oh.
Sarap naman yan.
si Denby nainis ako kasi ang sagot niya nung katabi niya si Kano TV.
Oh, ano?
Sabi niya, minsan lang naman eh.
Ay.
<laughs> tapos tuloy, tapos tuloy ang kanta niya, minsan lang naman yan, tol. <laughs> o, di ba? Yan guys, throwback ako kasi nagalit ako sa kanilang
Narinig,
Pati sa akin walang
lahat.
narinig niyo pa.
narinig.
Kay Pepa na masasabi kami nun.
Narinig Oh, oh, kaya lalo ako nagalit kasi narinig ko yung sagot mo. Sabi, minsan lang yan, tol. Ito naman, napaka. Ganun siya, oh, di ba? Rinig na rinig ko yun.
Eh, At least binubuhos niya ngayon, di ba? Okay lang birthday naman niya ngayon eh.
Oo.
Pagbigyan na natin ngayon.
Pagbigyan nyo na, birthday niya.
Oo, birthday naman niya eh.
Birthday mo pala, nandun kami ni Tarik, no?
Paano, paano?
Paano, paano tayo? Ayan, oh. I-react mo.
Tol, kwento mo na.
Sabi ni, ni ano, ni, ni Sam, Hala, tulog message si Green. Ano ba ito re-reply ko ba to?
Tapos, umiyak!
Hindi, sabi ko kasi, di ba, sabi ko, oy, mumurahin daw si Sam. Tapos, ano, bakit ako mumurahin niya? Ano ba yan? Parang iba naman ako kay ano, kay Dred.
Ah, nagdrama na, nagdrama.
Oo, naiyak na siya. Sabi niya, Tol, ba't naman ganun si Dred, Tol? Ganun. Sabi, kaya mo na kasi galit yun.
Abo. Huwag na magtalo.
Pero hindi ka naman niya minura. Sabi niya, mumurahin ka pa lang.
Yung huling birthday niya.
Tapos sabi niya sa akin, susundin ko na dyan si Enteng.
Hmm. Oh, yung huling birthday ni Sam.
Galing.
Oo.
Ang galing niya.
Ito, oo. May, may dance, may dancer, dancer.
Sabi ko nga, pupa.
May dancer dito.
Kailan, kailan yan?
Yung, nung, nung,
Huling birthday niya.
Ang birthday niya nung ano.
nung birthday ni Sam ito.
Ah.
Ay, yun yung an- ano, nakaraan.
Sino dancer dyan? Ako din?
Oo.
Ikaw lang naman nagsasayaw dyan eh.
Gago ka.
Meron nga ako dito pala.
Ayan pa, oo.
Oh, meron ako dito kayong dalawa.
Happy, happy birthday kay Coffee Mate.
Ito na, TV, thank you.
I love you and sana natuwa ka sa surprise namin.
Ay, meron ako dito, may umiiyak.
Hmm?
Gago to.
May umiiyak dito sa cellphone ko.
Si...
Ayan,
Mabavirus siya. Tingnan mo. Basahan ko ng virus siya.
ay, ay.
Eh, pag
Umiyak na.
Bakit ayaw umiyak nung ano?
Ito, wait, wait lang, wait.
Oh, hindi niya.
Pakita ko.
Ay, dahil hindi na.
Ayan, nagkakalabasan na.
Lasing na ba kayo?
Mga throwback-throwback na oh.
Ano to? Tiki-tiki. Ay, dahil sa ito.
Lugi nga ako sa mga to eh. Alam mo yung may ano,
Tiki-tiki daw.
Trauma.
may time na di mo alam nagbibideo na pala sila.
Kaya nga dapat.